Hello, mga kaburikat! Magandang morning sa inyong lahat. Magandang afternoon, magandang evening. Ito ngayon, nagluluto ako, prepare ako ngayon ng gata kasi magluluto ako ng laing. Summer style, di ba? Kaya see you later. Tinubog ko na kasi kumulo na siya. Itinubog ko na ang laing. Yan, patutuyuin lang natin yung unang gata. Tapos mamaya, lalagyan na natin yung pinaka-last na gata. Yung pinaka-pure na niya. Ayan siya, di ba? Actually, nahaluan ko na siya ng manok. Manok ang sinahog ko dito. Kaya, yummy. At ito na nga guys, luto ng aking laing. Ayan. Papaanin ko na lang siya. Tawag nito, patutuyuin ko lang ng konti yung sabaw, yung gata. Para perfect na. O, diba? Perfect. Bye! Thank you for watching, guys!